Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your Rickes Mambasagri Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of May 17 hanggang May 23 for the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masagap for today's video? Kaya na kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mahagilap. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Capricorn. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga hagilap? There's a Queen of Wands by confident. Lakasan ng loob mo, maging matapang ka. No? Alisin mo yung takot at pangamba. Wala dapat pag-aalilangan. And this is the Page of Swords, no? Beyond curiosity. Basta mabusisi ka, matanong ka, no? Ayusin mo, no, yung pakikipag-usap, pakikipag-transactions mo dito. Now, there's a spying looking, watching at you. There's a Three of Swords in reverse. Something, guys, na makaka-recover ka na from the pain. Sa mga pinagdadaanan mo, nararanasan mo, unti-unti ka na makakabangon. No, there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Aani ka na, no, ng mga bagay na pinagpaguran mo. No, the hard work is paying off. No, makakamtan mo na yan. And there's a Ten of Pentacles na magkakaroon ka ng long-term success and long-term investment. Na magkakaroon ka na pang matagalang, no, financial security. And there's something, guys, with a Four Pentacles for saving money. Protection at pangalagaan mo yung sarili mo. No? What is additional messages with the Queen of Wands? Represent with the Ace of Pentacles. So there's something, a big shot and big money coming in. No? The more na confident ka sa ginagawa mo, the more na magsasucceed ka. So, kailangan lakas loob mong harapin. No? Pwede ka magbukas ng business, pwede ka magbukas ng panghanap buhay mo, negosyo. And of course, pwede ka rin magbago ng trabaho, na magdagdag ng trabaho. What is the Page of Swords? Represent with the Temperance, no? No, so there's a divine timing na maging kalmado ka lang, no? Antayin mo yung tamang pagkakataon, no? Maging mabusisi ka for the meantime, no? Huwag ka magmamadali, huwag ka maging padalos-dalos. And there's a Three of Swords in reverse, represent with the Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, that because of worries, no? Nangangamba ka, natatakot ka. Huwag ka mag-alala, makaka-recover ka na from the pain.
From disappointment. And there's an Eight of Swords, no? There's a lot of toxic and negative around you. No? Maging aware ka na sa lahat ng gagawin mo. No? Kailangan pag-iingatan mo ito. What is additional messages with an angel spirit? And there's a King of Swords. Stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na hindi nagsiserve sa'yo. Yung mga bagay na makakasama sa eksena mo. Na magkakaroon ka na pang matagalan dito pero kailangan maging wise ka. Na maging matalino ka na how to spend money or how to manage your finances. No, your resource of income. There's a Five of Cups, no? Some of you nakakaranas ka ng disappointment and regret. No, dahil din sa mga padalos-dalos mong ginagawa. No? Kaya kailangan pag-ingatan mo ito. And of course, there's something, guys, with the Seven of Wands. No? You are being protected. Protektado ka na. Or either may mga bagay na kailangan proteksyonan. No? Lalo-lalo na ang pinaghirapan. No? Ang pera. No? Na yung pinagpaguran. And there's a Chariot with an action and movement. No? Magkakaroon na ng changes and development sa buhay mo. No? Matuto ka lang kumalma, unawain lahat ng bagay. Bago ka magte-take ng decision or action, kailangan mo pag-iisipang mabuti. No, huwag kang magpapala desisyon. And there's a Death card. No, this is something an ending and a new beginning. Tatapusin na nagbibigay lungkot, kaguluhan at kumbaga pag-alala sa nangyayari. No, magbabago na to, magkakaroon ka ng something, a transformation. No, a new beginning. The Seven of Pentacles and of course the Eight of Swords represent the Knight of Cups. No, some of you guys may offer dito paparating. No, mag-ingat ka lang, no, dahil may mga tao sa paligid mo na hindi lubos na dapat pagkatiwalaan. No, mag-ingat ka, maging aware ka. Na some of you, mayroon pa nga dito maghihingi ng tawad, pasensya, pero at the end of the time, pag nakuha yung tiwala mo, gagangsta nga rin ka ulit, no? Kumbaga sisiraan ka ulit or may sisirain ulit yung tiwala mo. Kaya kailangan matuto ka na na wag nang maulit yung ganong sistema, no? Kumbaga pag itong tao na to binetray ka, niloko ka, tinraidoran ka, wag ka na muling magtiwala. Ang ahas hindi yan, kahit na magbalat anyo yan, ahas pa din yan. And there's another ones, no? Slow down. No, manatiling kalmado, manatili ka sa kung ano yung ginagawa mo. No? Additional messages tayo. With the Four of Pentacles or the Five of Cups. Represent with the Devil card. Na some of you guys na para mayroon talaga ditong kumbaga tukso. There's something parang ano siya, na parang brainwash or either parang BI, bad influence, no? Kaya kailangan guys, protection at pangalagaan mo yung sarili mo. Parang nadamay, nadawit ka lang dito. No? Kaya kailangan matuto ka na. Na huwag ka na padadala sa kanila. Additional messages for the outcome. There's a something the ease of story, the mental clarity. Liliwanag sa lahat, no? Kumbaga, mapuproteksyonan mo na at mapapangalagaan mo na yung mga bagay na meron ka. And there's a Seven of Cups, no? There's a lot of opportunity coming in for you at maraming oportunidad na papasok dito.
No, at the same time, there's a Two of Cups with a partnership. No, especially with the partnership, guys, no? Magkakaroon dito ng higher level of commitment. No, meron din dito compassion ka and genuine dito yung pag-ibig at pagmamahal mo. No? And there's an Ace of Wands, nagkakaroon ka ng bagong proyekto, plano, pangarap. No, mag-ingat ka lang, no? Huwag ka nag-share ng kahit anong information with other people. Maging balance ka all the time. No? Physically, mentally, and emotionally, timbangin mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. No, and this is something that Three of Pentacles, collaboration, no? Ingatan mo yung pakikipag-usap, pakikipag-socialize with other people, no? Kasi may mga tao ka na sa paligid mo na kumbaga kinukuha yung iyong loob. No, huwag ka na uling magtitiwala. No, dahil itong tao na to, kumbaga gagawa talaga siya ng kasiraan mo, no, para mapabagsak ka or para masira ka. What is additional messages tayo for the finances and career, love life, at kalusugan mo? Alamin na natin yan, guys, so let's watch this. For finances and career, represent what? There is something with a strength card, with a confidence. So, kailangan labanan mo, tapangan mo, no? Alisin mo yung takot at pangamba mo. No, there's a need one with a fast communication and fast movement. No, bibilis din ang takbo ng sitwasyon. Magiging maayos na rin ang kalagayan mo, no? There's a Wheel of Fortune with a good luck and turning back to your favor. No, suswertihin ka na this time pagdating sa finances. Magiging maganda na ang ikot ng kapalaran sa'yo pagdating sa pagkakaperahan. No, there's a Page of Cups, listen to your intuition and listen to your gut feeling. No? Kumbaga makinig ka sa nararamdaman mo. There's a Nine of Pentacles with a blossoming, lalago at lalakas na rin yan. No, pagdating sa pagkakaperahan mo, some of you makakapag-travel ka pa. And there's a Queen of Swords, no? Linisin mo yung mga bagay na makakasira sa eksena mo. Yung makakasama sa pag-ikot ng finances mo, no? Resource of income mo, trabaho mo, negosyo mo, no? Ibig sabihin dito, alisin mo yung mga hindi pagkakatiwalaan. No? Minsan nang nasira ang iyong tiwala, alisin mo na, no? Additional messages tayo pagdating sa love life. There's a Ten of Cups with a happiness, so magiging masaya at magiging maligaya ka. Now, there's a Hierophant for a lesson learned. Matuto ka na from the lessons na nangyari sa'yo pagdating sa buhay, pag-ibig para hindi na maulit-ulit, no? Ang mga ganong kabiguan. There's a Ten of Swords, no? Maaring meron talaga ditong nag-betray, no? Niloko ka, tinraidor ka. Pero for a moment, magiging masaya at magkakaroon ka ng bagong simula with a Fool card. A new beginning. No, magtiyaga ka lang sa ginagawa na sa tamang progreso ka na. No, isa sa mismong sasabotahe dito, yung mga pagkakamali mo nang nagawa na nakaraan, na kailangan mo nang baguhin yung sistema, no, para hindi na nare-repeat na nare-repeat yung cycle. And there's a Judgment for a wake-up call, na pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. Magising ka sa kung ano yung nangyayari sa iyo ngayon. No, pinapaalalahanan ka na mag-ingat ka sa mga bibitawan mo salita, sa mga gagawin mo.
No, sa mga action na gagawin mo pagdating sa relasyon. And there's a King of Cups, there's a devoted supportive person na may taong ginagabay at sinusuportahan ka dito, no? So let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman sa kalusugan mo. And there's a Three of Wands. No, there's a waiting for a result, waiting for a ship. Na may mga hinihintay ka, document, papers, maaaring dumating na. Or maaaring para ka mabubunutan ng tinik dito. No, parang giginhawa ang pakiramdam mo at magkakaroon ka ng seguridad. No, hindi ka na mai-stress pagdating sa pera. No, at may mga bagay na mamamanifest mo na. No, may mga pangarap ka na maaaring maisakatuparan mo na. Some of you maaaring magbuntis. Kung gusto mo magbuntis, there's an Empress card. No, revert, maaaring ibabalik yung katawan lupa mo, alagaan mo rin ang sarili mo. No? And there's something the Two of Swords. No, kailangan mo magdesisyon dito. Pagdating sa kalusugan mo, kailangan mong iwasan yung mga bagay na makakasama sa'yo. And there's a the Moon card, revelation. No, meron kang dapat kailangan mong iwasan, no? Sa kalusugan mo. No, may iwasan kang pagkain o unhealthy foods or yung mga napapadalas mong kinakain or iniinom na unhealthy food, no? So let's see what is additional messages with the magical fairy messages, advices, and of course, a pick a card yes or no. So guys, no, kung bago ka sa channel ko, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos, update, and of course, guys, with a pick a card yes or no, kailangan makapag-isip ka na ng tanong or questions na gusto mong malaman. Isa lang ang magiging sagot dyan. Pipili ka with a 1, 2, or 3. So guys, comment down below kung anong number na napili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. So let's see guys and watch this. With the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages. And there's something guys with a goodbye to the old, hello to the new. So kailangan mo na pakawalan ng nakaraan. No, kailangan mo tanggapin ang nangyayari sa iyo sa kasalukuyan. And this something new career. Magkakaroon ka ng bagong trabaho, bagong career, bagong negosyo. Hanap buhay. Additional messages. And there's something connect with the nature. So, kailangan mo na unwind. No? Kailangan mong huminga kahit papano. No? Umalis-alis, libang-libangin yung sarili mo. What is the yin and yang oracle card? And this something healing. Magkakaroon ka talaga ng healing, guys, no? Pagdating sa love, it's a very compassionate ka naman, no? And this something, guys, with the past. Ito isa sa bagay na nakukulong ka sa eksena, yung nakaraan. Nagsasuffer ka na hanggang ngayon, no? Yung nangyaring kabiguan, nagsilbing trauma na siya sa'yo. What is the synchronicities represent what?
And there's a new home. No, ibig sabihin dito guys, no, maaaring magkakaroon ka na ng solid foundation pagdating sa tahanan nyo or maaaring makabili ka ng bagong bahay. And there's a resilient, no, kailangan mo magtiyaga sa ginagawa mo, maging mahinahon, no, gawin mo yung mga bagay na makakapagpasaya sa'yo. And there's a spring with a blossoming. No, lalagot, lalakas din yan. And there's a storyteller. Some of you guys, no, parang magiging kwento na lang to. No, magiging maganda na daloy ng kapalaran mo. Maraming mensahe sa iyo ang ating gabay na keep going, guys. No? Kailangan mahalin mo at enjoy mo yung nangyayari sa iyo ngayon. So there's a, oh, sabi ko na nga ba, there's a friend with the influence. Sabi ko na nga, maraming BI sa paligid mo. No, tinuturuan ka ng kung ano-ano, yung pala yung nakakasama sa iyo. No, inilalaglag ka ng mga taong pakala mo kaibigan o pinili mong kaibigan. And this is, o tinuring mong kaibigan. There's a safety comfort. No, pangalagaan mo, proteksyonan mo yung sarili mo dito. And this is something, guys, with the courage na encourage ka na kailangan mong tapangan at labanan. Alisin mo yung takot at pangamba. What is additional messages tayo? Now with an angel's number represent what? And there's a 0707 with promise na may mga pinangako, pinagkasunduan na kailangan mong pag-ingatan. Let go of what no longer serves you. Stop holding on to grudge. Express your emotions and aim towards a compromise. Where there a lack of understanding, it's best to just move on. The truth will set you free. No, kailangan mong pakawalan. No, kailangan mo na lang talagang, kumbaga, mag-proceed for another eksena, no? Huwag mo nang panghawakan ng isang pangako na napako. No, kailangan mo pakawalan yung katotohanan sa sarili mo at kailangan mo tanggapin lahat ng bagay na meron ka ngayon. What is the Money Move Oracle card? What is the Money Move Oracle deck? And there's a perfect fit. Now you're meant to be here. Finding the right path, the fit with the soul, and the ideal job. Na ibig sabihin kung saan ka para doon ka. No, talaga ibibigay ka kung saan karapat dapat para sa'yo. Trabaho man yan, negosyo, love life, career, kalusugan. Lahat ng bagay na yan ay depende sa action and decisions mo. And what lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Represent, guys, with destroyed, no? Kumbaga may mga bagay na nasira dito. May mga bagay na talagang niloko ka, tinraidor ka. There's not something watching it go down. Enjoy the gossip, no? Kumbaga talagang pinagchichismisan ka talaga. No? Ikaw talaga ang pinuputakte ng mga marites, no? And there's a part of the life. Represent what? Sabi ko na, ito yung mga kaibigan mong tinraidor ka eh. No? Talagang pinaniwala ka eh. No? Sinira lang yung eksena mo.
And of course, there's something, guys, with protection. Protection at pangalagaan mo yung sarili mo. Now, I am divinely guided, protected, surrounded by light and love at all times. I trust in the protections of the universe, knowing that I will safe, secure, and guided. No harm can come for me, for I walk into the light of divine protections. Diba? Alam mo na protektado ka ng ating gabay. Siguro may mga bagay na magsisink in sa'yo na mapagmamasdan mo. No? Na makikita mo na, kaya pala ito binigay sa akin, no? Na itong tao na to, itong mga tao na to na niloko ko. Kumbaga nalaman ko rin na niloko nila ako or parang pinagtraydoran nila ako at inipit nila ako. Yun pala, way ni God yun para alisin sila sa buhay ko. No, tanggalin sila sa buhay ko para kumbaga matira na lang yung talagang totoo. Diba ganon? Sinasabi sa'yo dito na kumbaga there's something advantage and disadvantage ng bawat eksena. No? Nasaktan ka man ngayon, nabigo ka man dahil niloko ka, tinraidor ka, magpasalamat ka. Parte yon ng bagay na dapat mangyari sa nakaraan. 'Diba? Dahil may mas maganda pang kahihinatnan sa kasalukuyan mo. What is a shadow work represent what? With a shadow work represent what? So, represent with the self-reflection. So, see, awareness and improvement. See, ngayon magiging mas maingat ka na. Nabago mo na yung sarili mo, no? Hindi na lubos ang tiwala mo sa mga taong minsan ka nang nasira. Looking inwards helps you to see what to improve, to make better choices, no? Ngayon, kumbaga, matututo ka nang makikiramdam, no? Hindi ka na basta-basta magtitiwala at maniniwala. And there's a clarifying for love situation represent what? Clarifying for love situation represent what? Represent, guys, with turbulence. Heal and resolve conflict with kindness and not eager. No, wag mong pangunahan ng galit at inis lahat na nangyayari. No? Hihilom ka dyan, matuto kang kumalma. No? At masusolusyonan mo yung mga bagay na nagbibigay komplikasyon kung matututo kang kumalma ang iyong damdamin at ang iyong kalooban. No? The more na galit ka, makakagawa ka ng bagay na mas lalong ikasasama ng eksena mo. No? Pag-isipan mo mabuti, kumalma, at maging mahinahon for a meantime. And there's a clarifying for love life situation. And this is something, guys, with Cavern of Secrets. Unveil the hidden wonders within the shadowy depths of enigmatic secrets and conceal wisdom. See, lahat ng bagay na nakatago dito, ilalantad. Yung bagay na hindi mo akalain na maganda pala yung kahihinatnan. No, yung maganda pala ibubunga nito. No? Doon mo malalaman na, oh my God, thank you God. Kumbaga, kung hindi ko nalaman to, hindi ko na, no, hindi ko mararamdaman to ngayon. Ganon, di ba? Kung hindi ka niloko, hindi ka tinraidor, hindi mo matatagpuan yung mga taong lubos totoong, totoo at tapat sa'yo.
And of course, this is something, guys, with going forward. Magpatuloy ka na walang takot at pangamba. Don't dwell of the past, but focus on creating a brighter future. So, see, huwag mong hayaang makulong ka sa nakaraan. Huwag mong hayaan makulong ka sa trauma na nangyari sa'yo sa nakaraan. Bagkus, humarap ka na may lakas ng loob at tapang, no? Na magiging maganda pa ang bukas at buhay mo at kapalaran. So, guys, let's see what is a pick a card yes or no. So, let's watch this. With a pick a card yes or no. So, let's start na tayo with the number 1. Na wala tayo paligoy-ligoy pa, unahin na natin ang number 1. Ang mga nakapili na number 1 natin ang sagot, and there's a yes. It's going swiftly off the hook in the flow. No, sumabay ka sa eksena, sa agos, no? Huwag mong i-block yung daan. No, magpatuloy ka sa ginagawa mo, lumangoy ka ng mas maliwanag at mas maayos, mas maluwag. Daw ang pakiramdam. There's a yes. No, makakakilos ka na na maluwag na parang wala kang iniiwasang tao, wala kang tinatapakan tao. And there's a number 2, there's a yes, hot opportunities fired up, burning desires fulfilled. No, naglalagablab na oportunidad na papasok sa buhay mo. Na sinasabi sa'yo dito, mas inaasam mo tong tagumpay na to dahil mismo pinaghirapan mo lahat ng mga bagay na malalasap mo ngayon. Number 3. And of course, this is something, guys, with a yes again. This is the real deal. Your effort bear fruit. Ibig sabihin na lahat ng bagay na to ay maaring bunga ng iyong pinaghirapan, bunga ng iyong sakripisyo, bunga ng iyong pananalig sa ating Poong Maykapal. So guys, so this is special gabay for the month of May 17 hanggang May 23 for the sign of Capricorn. So Capri, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat, guys, and see you in the next video. Bye-bye and babush.